Ohayo morning po sa ating lahat.
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Tumaas ang tala ng CFO sa migranteng kasal ng Pilipino mula noong 2022. Iniulat ng Commission on Filipino Overseas ang pagtaas ng intercultural marriage sa pagitan ng mga Pilipino at iba pang nasyonalidad mula noong 2022. Sa isang pampublikong briefing noong Martes, sinabi ng CFO Secretary Romulo Arugay na mayroong halos 6,500 na rehistradong kasal migrante mula noong 2022. Sa totoo po ay mataas na po ang antas ng marriage migrants since 2007 at naantala lang po noong nagkaroon ng pandemya, he shared. Mula 1989 hanggang 2022, iminungkahi ng data ng CFO na ang karamihan o 32.2% ng mga rehistradong kasal sa pagitan ng kultura ay nag-ugat sa mga personal na pagpapakilala. Sinundan ito ng 22.2% ay pinakilala sa pamamagitan ng lugar ng trabaho, habang 20.7% ay ipinakilala bilang mga pen pal na itinutukoy ng mga kamag-anak. Ang United States of America ay tinanghal na nangungunang destinasyon para sa mga Filipino marriage migrants na may kabuuang 2,661,272,000 migrants na sinundan ng Japan na may 128,280 migrants at Australia na may 44,340 migrants. At yan po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami.
Mahalagang balita tungkol sa mga Pilipino at ibang banyagang mamamayan sa Japan. Sa nakaraang buwan, mga ilang mahalagang balita tungkol sa mga Pilipino at ibang banyagang mamamayan sa Japan. Isa sa mga ito ay ang mga bagong alituntunin sa mga bisa at pagtatrabaho para sa mga migrant workers, lalo na ang mga nasa ilalim ng Technical Intern Training Program o TITP. Mayroong mga pagbabago sa mga kondisyon ng trabaho at mga karapatan ng mga intern upang maprotektahan ang kanilang kapakanan. Nagtutulungan ang gobyerno ng Japan at mga ahensya ng mga banyagang bansa upang masiguro ang maayos at makatarungan ang mga proseso ng pagkuha ng bisa. Bukod dito, patuloy ang mga pagsisikap ng mga komunidad ng mga Pilipino sa Japan na magsagawa ng mga outreach program at seminar upang bigyang kaalaman ang mga kababayan tungkol sa mga kanilang mga karapatan at mga bagong regulasyon.
Mahalaga ring bantayan ang mga pagbabago sa mga visa at immigration policies, kaya't makakabuti na maging updated sa mga balitang ito. Kung may mga partikular na katanungan tungkol sa mga visa o anumang aspeto ng pamumuhay sa Japan, huwag mag-atubiling magtanong. Mismo sa Japan Immigration o sa mga alam ninyong section ng gobyerno sa Japan. Or pwede rin po kayong mag-PM sa ating FB page Mag-Usap Tayo by Vicky Ozawa. Basta alam po namin ang sagot, andito lang po kami.
Chika Talk for today. Kinukuha na nga raw ng baliw sa panaginip, Doc Willie handa nang mamatay. Inamin ni Doc Willie Ong na binigyan na siya ng kanyang doktor ng 50-50 chance to live. Sa panayam ni Jessica Soho, matatandaan kamakailan ay pinaalam ni Doc Willie sa kanyang YouTube vlog na mayroon siyang sarcoma abdominal cancer. Sa kasalukuyan, nasa Singapore siya para magpagamot, subalit tanggap na niya na walang kasiguraduhan ang kanyang paggaling. Pinahayag niyang hindi sila nakatulog ng nakaraang gabi ng kanyang asawa na si Doc Annalisa Ramoso Ong dahil sa kanyang pagsigaw sa sobrang sakit ng kanyang bukol. Na sobrang sakit nga raw ay naiisip na niyang mamatay na ngayon para hindi na siya mahirapan. Kinuwento rin niya na napapanaginipan na niya ang kanyang ina na pumanaw 2 years ago at tila kinukuha na siya. Anya pa, kung ano man ang sasabihin ng doktor ngayon ay tatanggapin niya ng walang galit o takot. At yan ang ating Chika Talk for today.